Hi guys! It's me again, Danny Q.
Nag
Alarm ako pero nakasilent pala ang cellphone. O diba? Si tanga. Kaya nagising ako ng anong oras na. Nag-alarm nga ako para magising ako ng maaga kasi pupunta kami ngayon sa brigada ng aking Kuya Chuck, no? Kasi nga po ay kinder na siya ngayong taon. And ayan, tignan nyo, hindi na ako naligo kasi late na nga ni kami. Magbrigada lang naman. Bakit pa ako maliligo? O di ba, pagpapawisan din ako. Pero napaka-arte. Nagkwintas pa talaga siya guys. O, hindi siya naligo pero maglo-lotion pa yan siya day. O siya, kung gusto mo yung lotion niya, napakamura, one hundred thirty-three pesos.
bag
Bagay na bagay yan sa mga dry skin katulad ko na yung mga balat ay pwede nang sulatan o pirmahan. O di ba? In short, karihon ka nga pisti ka. Charis, o di ba? Kailangan ko mag-sunscreen guys kasi magbibilad tayo sa araw. Kailangan natin ng protection from the sun kasi tignan nyo, napakainit ng panahon and o diba, napaka-arte, hindi siya naligo pero ang dami niyang nilalagay sa mukha.
Laging mag-sunscreen para iwas sunog sa ating mga face lalo.
Naglipin nga din ako dyan ng kaunti kasi naman ang putla-putla ko tignan kung naka-sunscreen lang ako, diba? At nagkilay pa yan siya guys, tignan mo.
Magbibrigada siya guys pero nakakilay. Pero hindi naman halata na nagkilay ako kasi nga wala ka talaga akong kilay.
That's why I always make kilay-kilay to my kilay. And ayan, nakalimutan kong talian ang bunsuan na yan. Kaya tinalian ko muna sa motor. I mean, tinalian ko siya habang nakasakay siya sa motor.
Four.
So, ayan guys, nakaalis na kami. And buti na lang nag-sunscreen ako kasi tignan nyo naman aking face. Hindi pa ako nakakarating sa brigada pero ang mukha ko ay sunog na sunog na. Stressable. And mas mai-stress ka sa dinadaanan namin guys. Tignan mo naman yan. Para kaming nasa bino. Bino? Sanay naman na kami sa mga daanan na ganyan guys sa Samar dati. Pero ngayon maganda ng daan sa Samar kaya hindi na ulit kami sanay. Charing! So syempre, as usual, hindi mawawala ang aming mga bodyguard na nasa harap. Nakikita nyo naman, di ba? Nagtatakbuhan sila guys. O di ba? Kapag dito ka talaga sumimplang guys, tignan ko na lang kung sumakay pa ako sa motor nitong hayop na to.
Pero syempre, hindi niya pwedeng sisemplang yan guys kasi yung princess niya nakasakay sa motor. O, diba? Princess pa nga!
Pero syempre, kasi mahirap tayo, wala tayong choice kasi nga yung choice is para lang sa mga mayayaman. Kaya tiis-tiis lang. Sanay na sanay na din naman na kami guys sa pabalik-balik namin dito.
Na-enjoy na lang namin ang aming pagro-road trip. Road trip, broom broom, skirt skirt.
Sabi ko talaga, pag yumaman ako, ipapaayos ko tong daan na to dito para hindi mahirapan yung mga estudyante na pumapasok sa school.
Sis, naging bayani na nga ni.
So, fast forward guys, nakababa na po kami and yung tricycle na aking kuya ang aming ginamit kasi naman pinapadaanan niya sa amin ng kanyang juice sawas at Lea sa school kasi nagbrigada din siya sa kanyang estudyante. Wow, panis yung manok, nakisali pa nga ni.
So ayan, ang sisipag nila guys. Sana all.
Pero mas masipag tong isa guys, o diba? Syempre, asawa yan ng kuya ko. Masipag yan, pare-pares kami guys, masisipag kami. So, andito na nga kami sa school ni Kuya Chuck, no, sa daycare. And ayan, pagkatapos ko magwalis-walis tsaka mag-mop,
nagpa-breastfeed muna ang, ang inyong mother kasi naman gutom na gutom na yung isa dyan. And oh, diba? May kasalitan ako guys. Oh, ang sipag-sipag talaga ng aking asawa.
O, diba? Nagaya ko na pati si Ate Emmy. Pero syempre, hindi talaga magpapatalo si Ate Lea. Tingnan niyo naman, oh, ibebenta daw namin yan mamaya pag uwi.
So, fast forward guys, nakauwi na nga po kami and ayan, may dala kaming pansit kasi may nagpaluto sa akin and hindi na natin pwedeng tanggihan yan guys kasi hindi naman tayo masarap magluto kaya wag mo nang ipagdamot yan, diba? Kasi gustong gusto ko din naman kumain ng pansit.
O diba, makakalibre pa kami guys. So, gagayatin ko lang itong mga gulay and yung manok nga pala guys, pinakuluan ko na siya and yan yung gagawin nating sabaw para sa pansit. So, okay na tong chicken guys. And fast forward guys, tapos ko nang lutuin yung pansit bihon.
So, tignan nyo naman ang pagmumukha ng babae na yan guys. Nasunog na yan sa kakaluto ng pansit para lang makakain ng pansit, di ba?
Because ang aming ginagamit ay <laughs> panggatong! <laughs> May, <laughs> may isang bata, may isang bata na naman na naggugulo guys. So, that's all for today. Thank you guys for watching. <laughs> See you on my next vlog.